Pag na-miss mo ako, pwede na i-kiss mo ako. Kaya pag na-miss, kiss mo ako. Pag na-miss, kiss mo ako. Pag na-miss, kiss mo ako. Isa pa. Lalo pag hindi pa nga, tignan mo. Pag na-miss mo ako, pwede bang i-kiss mo ako? Dito lang ako sa tabi. Pwede na i-kiss mo ako. Isa pa, isa pa talaga. Isa pa. Talaga, tingnan mo. Pwede ba na i-kiss mo ako? Pag nami-miss mo ako, dito lang ako sa tabi mo. Kaya pwedeng i-kiss mo ako. Tang ina talaga.
Ano ba yun?
Sabi ko, kiss mo ko. Hindi magpakamanhid.
Ano ba yun?
Sabi ko, kiss mo ko, hindi magpakamanhid.
Ayoko sa'yo!
Para kang ano, kiss mo ko. Kiss mo ko, hindi.
Moko. Ang dami mong ano eh!
Patay na ilaw, dali, patay na ilaw.